Welcome mga kalakad ngayong orasa sa hapon. Ah, time check sa ta mga kalakad is alas dos singko. Ah, ito ito. Ah, so alas dos singko is two o'clock, uh, two o'clock and five minutes ang niata karon sa among barangay kay dunay ah, mayroong tinatawag na month, monthly meeting ah, sa mga senior citizen. At ayan, ah, dito tayo para ah, atin ng meeting, kaya lang attendance lang dahil bukas may mga, may payouts, may payouts yata, payout yata galing sa D S W D, ah, D S W D O. So ayan, ah, ito na ah, ang payout mangyari bukas. At ngayon, ah, ano tayo, ah, nag ah, attendance lang, ah, pagkatapos ah, ito, nag-video na tayo mga kalakad. So ipakita ko muna, may isang walkball na may sasakyan dito, may isang ah, magandang service. Ewan lang kung bakit nagpa-membro ito na mayaman man ito. Eh, focus, focus na ninyo sila mga kalakad. Yan ang sasakyan nila. At eh, baka dito lang sila ngayon, dito lang sila. Ganito na ang kapaligiran ng mga namin ngayon dito sa may barangay hall. At mga ilang, may ilang piraso akong kasama dito. Uh, sa ano sa sa aming uh, uh, lupon, lupong tagapamayapa. Itong dalawang to mga kalakad, oh. Ayan, yang itong isang nakatalikod may uh, t-shirt na marino, oh, diba? Ito namang isa walang t-shirt to, nakasombrero tulad ko. Samahan ko rin ito. So ayan, uh, ito ngayon ang aming ano to? Ano to? Ah, uh, um, appliances bin. Uh, unsa na yung appliances bin?
Encore.
Ha?
Encore.
Ah, okay.
Oh, Encore San Pedro. Francis.
Ah, so pila lang nila kaadlaw dire Ben?
Tulo na, murag tulo na.
Tulo na?
Ikatulo karon oh.
Oh, dito sa aming barangay mga kalakad. At ito may mga sako-sakong mga uh, naka-file dito mga kalakad. Oh, ayan, ang dami. Videohan natin to mga kalakad. At siguro galing daw ito sa D S W D O o D S W D.
Ayan na. At doon sa may stage namin, nandoon ang M G O R na yata nagkaraban. Oh, ito ha. Ito ang aming S K President, nakabike oh.
Kanang
Nakabike to oh. Ang ganda ng bike pa naman. Ay. Yan ang aming S K President, si Joshua Escalercio. At nakamotor yata to. Ang ganda ng bike nito ah.
Oh, ayan.
Ah,
Ito baga udto ka udto ka hapon.
yan. Videohan natin at uh,
Pwede hapon. Ikaw ko diri one twenty ako.
Pagod kay kay mo kang bata ko.
Kuan ko no kanang herbal. Saan ang herbal? Herbal sa kapitas. Walang
Ako kay one month yung last na kong duty.
senior naman rin eh.
one fifty-six.
Kapit na.
Six na ko?
Hmm.
Senior ako ay.
Ah, senior na ba kayo?
Ah, basig junior pag apil-apil lang siguro.
sixty-two na gani ko.
sixty-two na ba kayo?
Ha?
Apply na ka kuan sa senior.
kana ka.
Oh.
Ah, una na kay kuan I D.
Ano ko ay
Kini mga duha junior pa man yan duha oh.
Ah, nakadawat na magani, nakadawat manual na.
Junior to senior.
Junior pa kay di man ni senior silang papa. Ito ang kapaligiran, tahimik mga kalakad, pero ayon ang naka-inbox.
Kita mo si kuan.
Dawat na mo ugma ng junior.
Ha? Ikaw di, wala kay dapat.
Dawat na mo ugma.
Ah, mo lagi na si junior ka pa lagi, dili ka senior.
Wala pa man ma.
Eh kung senior pa ka, naka-apil ka na.
May katagaan niya nga.
Ayan. Ah, <laughs> dito ka. Unsa sila may manghatag nga iya mo na sa atong gobyerno.
Pamantag oh, pamantag apel.
Ah. Kinang imong giatubang mo pa na karaan dihang damang.
Ito sa kuila din din.
Ano salan na ka nag-senior nor?
Karon pa kuan. Kung nineteen sixty-two man kong na tao no.
Ha? Sesenta na kakapin.
sixty-two gani.
Oh. Sire, o man lagi, manghod mo na.
Mangon ako na sire.
Ah.
Ako na sire.
Okay.
Si Papa, six pa.
Yun lang tayo mga interview mga kalakad sa ano, sa may itong home appliances na nagkaraban dito sa aming sa aming barangay.
Ako pag may sinta na ko karon, no, pa na pa.
Ah, mahirap na. Tanong-tanong at isa pa, ang ilan-ilan lang ang nandito ngayon. Ah, ilang personahe lang ang nandyan sa kanila. So ayan na. At ito na lang, hanggang dito na lang mga kalakad. At si kalakad pa rin ito. Okay, ito na ito.
Uh, puntahan ko ng aking motor, mga kalakad. Hanggang sa susunod.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.